Going home tayo, pauwi tayo. Ayan o. Ito yung daan dito oh. Pauwi tayo. Yung taas dito, ito yung patungo sa N L E X Expressway, yan. Para walang traffic yung malalaki mga sasakyan, yung sa taas na yan oh. Ayan. Pauwi na tayo galing ospital, magluluto pa sa bahay. Ayan, magluluto pa tayo sa bahay. Grabe naman oh. Bibilis nila mag-ano, magtakbo. Ako dahan-dahan lang. Walang tulog. Ayan. Ayan, ayan. Paliko na tayo dito. Papunta na sa bahay to. Going home tayo. Ops, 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 ops. Bawal bumangga sa akin. Kasi ako ay walang tulog. High blood ulo ko. Walang babangga ha. Walang babangga. Eh, high blood ang ulo ko kasi wala akong tulog. Kakainin ko kayo na buhay. Ah, joke lang, joke lang.